Dapat yung tagaluto ka, huwag kang tamad. Pupunta bibili lang, tamad-tamad. Wala doon sa ibang tindahan.
Malayo pa po. Daddy, malayo pa po yun.
Eh, kahit malayo, maglakad ka.
Ah. Ayoko po maglakad. Abot po.
Anong maglakad, huwag kang tamad.
Mainit. <laughs>
Anong mainit, magpayong ka? Ito rin malaman ng mga tao, lalong-lalo ng Team Rise Above, kung kumusta na kaya si Ate Nene.
Okay naman po.
Okay naman.
Ako po nagbabantay.
Oo. Basta palakihin mo to, ha?
Opo.
Ingat lang kasi baka lumusot ang kamay nila rito.
Hindi po. Ilan po may kandado nga po eh. Tapos nilalagyan ko po ng alambre dito.
Hmm.
Para hindi po ano ng ano kamay.
Basta doble ingat lang. Hmm?
Ito lang po, wala po. Hindi pa po yung mga biscuit.
Ganyan talaga sa simula. Unti-unti makakakuha ka ng gamit. Unti-unti. Kasi ang negosyo, hindi pwedeng magsimula sa malaki. Mas maganda nagsimula sa maliit, tuturuan ka ng negosyo. Kasi kung ano yung kailangan ng tao, yun ay po-provide mo.
Opo.
No? Depende. At least may libangan ka na ngayon.
Opo.
Tapos araw-araw ka na maligo. Ano? Kasi hindi sila bibili pag nakita nila, hindi naliligo yung tindira. Ayoko dun.
Ang galing po ako.
No? Kailangan maligo everyday. Ano?
Apa.
Pasensya ka na, ha?
Apo, okay lang po.
Basta nandito lang kami. Uh, masal- masaya ako. Salamat ako sa Panginoon kasi may hanap buhay ka na.
Opo.
Ganun lang. Tapos kunting linis-linis lang. Paluwagin lang yung ano, uh, paluwagin lang yung kapaligiran natin, ambience. Lagay dyan yung mga ano, no? Yung mga mantika nyo.
Opo. Opo, dito pa po.
Oh, very good. Ganun lang. Okay. Tapos linisin mo na lang maigi.
Opo.
Anong mabili dito?
Kape po.
Kape mabili.
Opo. Sa sigarilyo po.
Sigarilyo.
Energen po.
Energen.
Saka gatas po.
Ilista mo kung ano yung pinakamabili. Yun ang bibilihin mo lagi.
Opo.
Kung ano yung hinahanap, kung ano yung in demand, ano yung hinahanap ng customer mo. Kumusta mga sardinas? Mabili naman.
Ay, hindi po.
Oh? Kakailanganin ng tao yan.
Pag ano po, siguro po pag kailangan po nila ng ano, pag ano po, mahal po yung mga ano, corned beef, mga sabi.
Oo, kaya nga yung mga yan lang, yung Youngstown lang. Magkano ba isa nito ngayon?
twenty-six po.
twenty-six na to ngayon.
Opo.
Ayan, may alikabok.
Opo.
Pupunasan nyo lagi, ha?
Opo. Lilinisan ko po mamaya po.
O bago nyo ibigay sa customer, pinupunasan. Ha?
Opo.
Para ano, tapos laging may tao.
Ako po, nandito po kami.
Hindi pwedeng walang tao.
Andito po ako palagi. Hindi naman po ako maalis.
Para kailangan nakikita nila yung tindera lagi na maganda, nakangiti. Diba? Yun ang puhunan natin, always smile.
Opo.
Saka alam mo, bilang, ano oras ka nagbubukas sa umaga?
Alas sais po.
Kailangan, alam mo ba yung pamahiin na sinasabi ng mga matatanda?
Dapat, pag may mga ganitong negosyo ka, bago magising lahat ng kapitbahay mo, bago sila magbukas ng pintuan nila,
Mauna po.
correct, mas nauna ka dapat.
Ano?
Diba? Dahil ikaw may tindahan, may hanap buhay ka, mas nauuna ka lagi.
Opo.
Yun ang teknik doon sa tindahan. Mas lamang ka pag nauna kang bumangon sa higaan.
Opo.
Iba ang pakiramdam pag lagi kang maagang nagigising, ha?
Opo, ako po taga-bili ng ano eh, ng tinapay po.
Oo, inaalmusal nyo.
Kaya alas alas singko po, kaya four thirty gising na po ako.
Yun, very good. Oo, kasi yung mga maagang papasok, gigising, ay ano yung paggising nila bago sila pumasok, kakain.
Opo.
Eh nakita nila may, ay wala akong ulam, wala akong kape. Eh nakita nila ikaw bukas, matik, sa'yo masasanay pupunta.
Opo.
Okay? Eh, very good. Ano naman ang pagbabago ngayon? Dito tayo, dito tayo. Tayo sa labas.
Gutom na ako eh.
Nagugutom ka na. Anong kinakain mo?
Opo. Wait, wait po. Pita.
Kapita.
Opo.
Opo.
Nagugutom ka na.
Opo.
Oo, huwag kang pagutom, baka papayat ka.
Papayat nga. Gusto ko naman po mapapayat eh.
Ay, bakit kain ka ng kain?
Nagugutom na nga po ako, kuya.
Oh.
Dami nga pong ano, kalat ni Michael.
Kalat po ni Michael to.
Kalat ni Michael.
Opo. Gamit.
Ito, kain mo.
<laughs>
Kalat ni Michael, ito kain mo.
Ito po kay Michael po.
Hindi po kay Michael po yan. Hindi ah.
Ito sa'yo, pita.
Opo.
Opo. Nagugutom na po ako, kuya eh.
Oh. Ha?
Nagugutom na.
Nagugutom na. O, sige, kain ka. Pag nagutom ka. Kumusta naman ang, ano naman ang pagkakaiba noon?
Minsan po.
Nung wala pa kayong tindahan. Siyempre, nung wala pa kayong tindahan, wala kayong pinagkakaabalahan. Tapos medyo magulo pa dito noon, di ba? Hindi ka talaga.
Pinayos, pinayos na po ni Michael yung bubong.
Ay, naayos na, oo.
Opo.
Very good. Unti-unti yan maayos ni Michael, no?
Opo.
Okay yan. Very good.
Kaso lang po, hindi pa tapos po yun doon.
Unti-unti yan. Pabilisan mo kay Michael lahat. Talaga mag-focus. Ha? Focus.
Kami po.
Wala ibang tutulong sa inyo kundi sarili ninyo, ha?
Oo nga po.
Hindi yung ibang tao. Minsan lang mangyari na may tutulong kagaya ng Team Rise Above.
Opo.
Minsan lang kayo mapuntahan ni Daddy Frankie. Kung kinumusta ko lang kayo.
Pa.
Kaya, focus kayo. Ha? Focus lang ng focus. No?
Opo.
Wag, wag, wag puro focus sa pagkain.
Nagugutom na po.
Nagugutom ka na.
Opo.
Hindi ba kayo nagsaing ng kanin?
Nagsaing na po.
Nagsaing na po.
Ah, oo. Ano ulam nyo today?
Wala pa po.
Wala po. Wala po kami perang pambili. Bawal po kumuha dun eh.
Ah, bawal. Bakit?
Opo.
Bakit? O, anong uulamin nyo kung wala?
Wala po.
Ano po, meatloaf ay ano po, yung lumpia po. Bibili pa po kami.
Bibili. Lumpia. Wala bang gulay?
Wala po kasi hindi pa po nagtitinda ng gulay.
Pag wala doon, sa ibang tindahan.
Malayo pa po, Daddy Frankie doon.
Malayo pa po yun.
Eh, kahit malayo, maglakad ka.
Ah,
Ayoko po maglakad.
Anong maglakad?
aabot po.
Huwag kang tamad.
Mainit.
Anong mainit, magpayong ka?
<laughs> Ayan po, payong.
Oo, oh, yun pala eh.
Hmm.
Ano? Uulamin nyo yung finished product. Oh, two hundred. Para may pang-lunch kayo, hindi mo kinakain yung laman ng tindahan.
Hindi po.
Oh, bumili ka ng gulay. Ha? two hundred yan.
Opo.
Isama mo rin ulam si Ate Nene. Sama mo na ang gabi siguro.
Opo.
Gulay! Hindi yun.
Pag meron pong gulay, ubusan na po yata.
Ha?
Alas dose na po, lagpas na po.
Pag naubusan doon sa kabila, sa kabila, ito talaga pag may sinabi ako, mayroon at mayroon katwiran. Ang lusog-lusog mo eh. Takot na takot kang magutuman.
Kaya po nga po eh.
Si Michael din po ayaw kumain ng ano po.
Kaya po na kumain ng gulay.
Ano kakainin nyo?
Ano po?
Banana po yung gulay na
Ano?
Bahala na po.
lang.
Dapat yung tagaluto ka, huwag kang tamad. Pupunta bibili lang, tamad-tamad. Oh.
Ano?
Huh.
Nanginit po dito.
Hindi, okay lang yung init.
Kaya na po.
Ito, dito ang problema eh.
Kain yung puhunan.
Papa, kaya po
Ha?
Kinakain yung puhunan.
palakad-lakad po. Wala po akong kinuha dyan, kuya.
Binili po yan doon sa tindahan po.
Binili ko po sa tindahan.
Saan tindahan?
Doon po oh, sa pinsan po
Ano pa?
Ay bakit doon ka pa bibili?
na.
Eh yung tindahan mo meron.
Bawal po doon kumuha, kuya.
Dito ka bibili sa tindahan mo.
Bawal po doon kumuha.
Eh, hindi ka nga kukuha, bumili ka doon sa kalaban eh.
Hindi na.
Dapat dito ka na bibili. O sige, isipin mo. Sige nga. Ba't doon ka pa bumili? Di dapat dito ka na bumili. Di ba? O sige na, bili ka na. Punta ka na para may pangulam kayo. Magluto ka. Sige na, dali mo na yung pagkain mo.
Dali.
Nangangayayat na si Ate Joy.
Taas ko.
Kaya po, lakad ako ng lakad eh, para pawis.
Pagdanting dito, kunyari mag-aayos ng buhok.
Para lumabas po yung mantika. <laughs>
Oo. O, sige na, bili ka.
Medyo ayusin mo yung buhok mo, ganun ka.
Ah, uh, syempre, noon wala kayong ano, di ba? Wala kayong uh, pinagkakabalahan. Tapos ngayon, medyo maliwalas na yung bahay.
Apo.
Mayroon ka ng tindahan. Anong pagbabago noon? Anong diferensya pagkakaiba noon sa ngayon?
Dati po, ano po, yung nung wala pa po akong tindahan, saan-saan po ako nang ano, nanghihingi ng, ano, ng pambiling pagkain. Ngayon po, ano, may ano na po ako, may tindahan na po, bali. Maayos na po yung lagay po namin.
Ayos na.
Nakakaangat naman po kahit po paano. Hindi na po ako nag, ano, papaka, ano po sa kapatid ko, yung papakatulong.
Mm. Oo.
Kasi po, dati wala, ano, hindi pa, hindi pa po ako maglinis ang banyo. Wala po akong pambiling pagkain.
Oo.
Tsaka ano, kung saan-saan po ako, ano, ah, ano ba, bibili po ako doon sa may, ano, sa may Petron. Gagawin po nila, bibigyan po nila ako, konti lang. Yan po, wala pong pambiling pagkain.
Utos-utusan ka nila. Pero ngayon hindi na.
Ano? Opo, ngayon po, ano, hindi na po ako inuutusan eh.
Oo, kasi may hanap buhay ka na.
Opo, meron na po akong, ano, pinagkakaabalahan po.
Kaya pakaiingatan mo yan kasi hindi naman namin ikaw pababayaan, pasyal-pasyalan ka pa rin namin.
Opo. Opo.
Pero ingatan mo, ha?
Opo.
Ano naman ang pakiramdam mo ngayon?
Ah, masaya po ako kasi, ano, na, meron na po akong, ano, business na, ano, kahit paano po, may, ano po, meron na po akong pagkukuhaan ng, ano, ng kabubuhay po.
Masasabi. Pagyaman mo yan.
Opo.
Ha?
Ano ko nga po eh, iniisip ko nga po ngayon kung, ano, pagka nagkaroon po ako na, ano, ng kita po ngayon, bibili po akong kape.
Oo. Marami pa naman yung kape, ah.
Tsaka ano po, hindi po yung stick po.
Stick? Ah, stick. Oo, hindi kami nakabili nun. Ah, mas mabili ba yun yung stick?
Opo.
Magkakano ba yun? Hindi, pag bibilihin mo doon.
Quatro na po. Ay, hindi ko po alam kung magkano po eh. Siguro po, nasa forty po yun. Isang ano po yun, isang plastic.
Pandagdag din. Yun ba yung mabili rin?
Opo, tsaka ano po, gatas. Tsaka Energen.
Energen, tsaka gatas. Bigyan kita isang libo para makabili ka na, madagdag mo.
Ah, sige po. Salamat po.
Bigyan natin. Pag alis namin, bibili ka, ha?
Opo.
O, ano?
Bibili po talaga ako.
Pa- para, para madagdagan.
Oo nga po.
I- ah, marunong ka naman ng bumili.
Opo.
Marunong ka rin naman sa pera, di ba?
Opo.
O, so ibili mo na.
Ah,
Stick, Energen, tsaka, ano?
ano po yun? Ah, Energen po na kape. Ay, Energen po.
O, tsaka gatas.
Opo. Bear Opo, opo.
Ah, yung swak, gano'n?
Tsaka ano po, birthday.
Oo, basta kung ano yung kailangan, kunti-kunti lang i-budget mo.
Opo. Babudget ko po. Pagkakasyahin ko po yung ano, yung binigay niyo po.
Okay. Ang galing mga kababayan, na uh, salamat sa inyo kasi unti-unti natututo si Ate Ning at uh, unti-unti rin ginagabayan pa rin natin sila. Siyempre kasi first time niyang mag magkaroon ng ganito. Kaya ginagabayan, kaya binabalikan pa rin ni Daddy Frankie. So maraming maraming salamat mga kababayan, ano, at uh, thank you. Salamat sa Panginoon kasi nakikita ko na pinagsisikapan ni Ate Nining yung uh, pinagkaloob nating tindahan. Kaya maraming maraming salamat po sa nagbigay, nag-sponsor, lalong-lalo na po kay Tita Hanes at ang uh, buong Team Rise Above. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po natin uh, kaya basta-basta magbigay ng ganito. Kaya lalong lumalakas ang loob din ni Daddy Frankie at mas lalong nabuhayan ng loob itong mga kababayan natin na nawawala ng pag-asa. Pero sa ngayon kita natin na sila ay uh, Nagsusumikap para makabangon, makaahon sa kinasadlakan ng kanilang buhay. Kaya once again mga kababayan, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Di ko na po kayo maisa-isa. God bless po. Thank you. Paalam ka na. Thank you.
Maraming salamat po kay Daddy Frankie po, tsaka sa mga sumusuporta po kay Daddy Frankie, tsaka po sa viewers po niya. Ano, maraming salamat po sa lahat. Tsaka kay, Tat- kay Tita Honey S po, maraming salamat sa pagtulong sa amin. Thank you po.
Maraming maraming salamat, Tita Hanes. God bless you more. Mabuhay ka po. Ayan. Thank you, thank you so much. Bye-bye po.